Buhay na walang hanggan. May mga katanungan nagkaramihan, totoo ba o hindi? Tere pakinggan natin to sa salitang Bicol version. Igwa daw kamo nin buhay na daing katapusan? An Biblia igwa nin malinaw na marhay na simbag manongod sa pagkaigwa nin buhay na daing katapusan. Enot, kaipuhan niyatong midbidon asin ituga na kita nagkasala tumang sa Diyos. Huli ta an gabos nagkasala asin mayo nin siisay man na maninigo sa paghiling nin Diyos, Roma Kapitulo tres versikulo twenty-tres. Gabos kita nakagibo nin mga bagay na bakong marahay sa paghiling nin Diyos, kaya angay sana na padusahan niya kita. Mantang an gabos niyatong kasalan sarong pagrebelde tumang sa daing sagkod na Diyos, an saiyang padusa sa mga nagkakasala daing katapusan man. Huli ta an bayad nin kasalan iyo an kagadanan, alagad an balaog nin Diyos iyo an buhay na daing kasagkoran huli ki Kristo Jesus na satuyang Kagurangnan, Roma Kapitulo sais versikulo twenty-tres. Si Jesu Cristo na dai nakaginibo nin anuman na kasalan, Unang Pedro Kapitulo dos versikulo twenty-dos, asin daing kasagkoran na aki nin Diyos nagin tawo, Juan Kapitulo uno versikulo uno, katorse, asin nagadan tanganing bayadan an padusa na maninigo para sa satuyang mga kasalan. Susog sa Roma Kapitulo singko versikulo otso, ipinahiling nin Diyos an saiyang pagkamot sato kan si Kristo magadan para sato mantang kita mga parakasala pa. Si Jesu Cristo nagadan sa krus, Juan one nine, three one, four two, tanganing akoon an padusa na maninigo sato, Ikalawang Korinto Kapitulo singko versikulo twenty-one. Pakalihis nin tolong aldaw, siya binuhay liwat, Unang Korinto Kapitulo kinse versikulo uno hanggang kwatro, bilang ebidensya na dinaog niya an kasalan asin kagadanan. Huli kan saiyang dakulang pagkaherak sato, kita namundag sa bagong buhay sa paagi kan pagkabuhay liwat ni Jesu Cristo. An bagong buhay na idto nagtao samo nin dakulang paglaom, Unang Pedro Kapitulo uno versikulo tres. Kaipuhan kitang magtubod ki Jesu Cristo asin magtalikod sa satuyang mga kasalan, gibo labindisnuwebe minuto pasado alas tres. Nin huli ta kun kita nagtutubod saiya asin nagtitiwala sa saiyang pagkagadan sa krus para sa kabayadan kan satuyang mga kasalan, an satuyang mga kasalan papatawadon asin tatawan kita nin buhay na daing kasagkoran kaibahan nin Diyos sa langit. An Diyos namoot na gayo sa kinaban kaya itinao niya an saiyang bugtong na aki, tanganing an siisay man na magtubod saiya dai mapahamak kundi magkaigwa nin buhay na daing kasagkoran, Juan Kapitulo tres versikulo disisais. Kun ika magtuga kan saimong mga ngabil na si Jesus Kagurangnan, asin magtubod ka sa bilog mong puso na binuhay siya liwat nin Diyos, ika maliligtas, Roma Kapitulo diyes versikulo nuwebe.
An pagtubod sana ki Kristo asin sa saiyang ginibo sa krus iyo an tunay na dalan pairing sa buhay na daing kasagkoran, asin ini balaog hale sa Diyos, bakong hale saimo. Ini bakong huli sa saindong mga gibo, kaya mayo nin siisay man na dapat maghambog. Efeso Kapitulo dos versikulo otso, nuwebe. Kun boot mong akuon si Jesu Cristo bilang saimong Kagurangnan asin Paraligtas, uya an sarong simpleng pamibi. Tandaan mo sana na an pamibing ini dai ka makakaligtas. Si Jesu Cristo sana an Paraligtas. Sabihan mo saiya sa bilog mong puso, O Diyos, inaako ko ko nagkasala ako saimo asin maninigo akong padusahan mo. Alagad inako ni Jesus an sakong kasalan asin tinios an padusa na dapat kong tiyoson. Nagtitiwala ako na sa sakuyang pagtubod saiya papatawadon mo ako. Nagsusolsol ako asin binabayaan ko an sakong mga kasalan asin ako magtitiwala ki Jesus para sa sakong kaligtasan. Salamat sa saimong makangangalas na biyaya asin kapatawadan. Salamat man sa buhay na daing kasagkoran. Amen.